Araw ng uh, linggo ngayon, uh, April uh, twenty-one, nine, April twenty-one, twenty twenty-four guys. Uh, yon. Uh, yan, update natin ang uh, Pares sa uh, Overload Diwata guys. Pupuntahan natin doon. Let's go. Bam. Hello guys, good morning. <clears throat> Good morning Pilipinas, good morning over the world. Uh, dito tayo sa may uh, papuntang uh, ano, dito tayo sa may ano, Philippine uh, International Convention Center. Uh, yan po guys, oh. Yan. Tapos uh, dadaan po tayo ng uh, uh, mayroon pala panran. Dadaan po tayo ng Sofitel Hotel. Yan, actually guys, maraming nagbabike ngayon. Uh, ang kasamahan natin, ito yung bike ko. Ayan. Dadaan tayo ng Sofitel Hotel. Ito, ito guys yung uh, Sofitel Hotel. Punta tayo doon. Tapos dada, madadaanan natin yung uh, uh, ano, Pares Overload ni Diwata. Punta tayo doon. Ang gandahan lang kasi magbike guys, uh, na na-exercise yung katawan mo, at saka pawis na pawis tayo. Ayan. Uy. Ito na po guys yung uh, Sofitel Hotel. Ayan. Yan yung gate. Actually dami ang nagbabike ngayon. Papuntang uh, M O A. Uh, S M uh, by the Bay, Shellside. Uh, doon, doon tayo pupunta kasi mag-exercise na tayo doon. Sana hindi sarado. Kasi parang uh, mayroong panran. Yan, ito guys yung Sofitel Hotel. Oh. Ito yung building niya. Sa unahan naman guys, uh, over uh, Pares Overload ni ano ni Madam Diwata. Shout out sa kanyang mga customer at sa lahat ng mga followers. Sa lahat ng mga vlogger, shout out. Yan, papunta tayo doon.
Mas maganda dito guys mag-jogging sa loob ito. Hindi ko alam kung anong uh, ah, ano pala to. Yan o, yung uh, si ano yun? May pangalan ito, ito yung pangalan niya. Ayan. Sis Kapi, Sis Siscape, yun o. Pasay. Maganda dito guys, uh, ano, mag uh, ano. Maganda diyan mag uh, banding-banding. Gaya nga nung gaya kasi ngayon na sobrang init kaya yon. Lahat ng mahilamon patay. Ito naman guys, Amazing Show. Yun ang building. Sunahan naman, anak ko, sarado nga. Sunahan naman guys yung uh, Piston Diwata. Daming tao sa dulo. Hindi tayo makalusot yata, sarado. Malamang mayroong event. May event nga. Ano, kumpukan yung mga mga bikers. Ayan. Doon na sa sarado, sarado. Di tayo makadaan kay ano,
Ah, saging mainit pa.
kay uh, Diwata. Ayun na ang Diwata guys, pisto. Ayun na yung piston Diwata guys, oh. Sa dulo. Zoom ko. Ayun na piston Diwata. Ayan. Yan the piston Diwata guys. Wala pa ganong tao. May may konti daming tao yan. Hello guys, good morning, good evening sa lahat ng mga kabayan ko. Saan kayo sa iba't ibang uh, panig sulok ng mundo guys. Uh, mabuhay tayong mga Pilipino. And guys, dito tayo sa <clears throat> lugar ni uh, napansin nyo, sa lugar ni uh, Diwata dati. Dito sa dati, dumad yan lang uh, uh, entrance niya dati. Dito sa uh, Diokno Boulevard, Pasay, uh, lalim ng tulay. Ayan, uh, pakita natin ito yung uh, kanyang uh, pisto dati, pisto kanyang kanyang uh, tinitirahan. Ayan, diyan. Pasok, ipapasok tayo doon, puntahan natin para makita nyo. Let's go. Bam! Dito tayo ngayon sa uh, tinitirahan dati ng Diwata. Uh, dito, itong lugar na to, ayan. Papakita ko. Malapit ito sa Bisa na building, yung building ng Bisa. Ayun. Paan natin yung kanyang uh, pisto.
Ito ang tulay, uh, Diokno Boulevard. Uh, ito yung tulay na ano. Uh, dito tayo si Diwata nakatira. Yan. Actually guys, noong two thousand sixteen dito siya. Actually guys, dito yung kanyang uh, tindahan. Kung mapansin nyo dati, may mayroon siyang post na tindahan. Dito, dito, dito. Tapos diyan sa nakitulog, yan sa may ano na yan, sa may karton. Actually, mahirap magtulog dyan guys, mataas, saka ano, batuhan kasi yan eh. Mapansin nyo, pasok tayo doon. Ito yung lugar. Ayan. Actually maganda guys dito, ma parang uh, nasa probinsya ka. Malayo sa mga uh, tawag to, sa mga bahay. Ay, mapansin nyo yung uh, kanyang uh, paligid. Ang ganda, maliwalas, maliwalas, para kang uh, uh, nasa probinsya talaga. Kaso yung ilog, uh, yan, ito yung ilog. Ilog po yan guys. Ewan ko saan to naka ano, sa Pasay yata, Pasay. Papasok tayo doon sa kanyang uh, dating tinitirahan. Ayan. Ano ko lang guys, videoan ko lang. Uh, mahirap pumasok kasi mayroong uh, barbed wire. Ayan. Ang sikip. Pansin nyo ang video sa dati dito, ah, uh, nakaupo siya dyan. Pero alam ko dito yung kanyang tindahan. Diyan siya natulog, oh, yan bato na yan, kulay kulay brown yan. Diyan siya natutulog. May aso. Kuha natin ng video. Mas maganda dito. Mayroong tao guys dito. Mayroong mga hayop oh. Tirahan ng mga tao dito. Actually, napuntahan ko na dito dati. Diyan siya natulog sa may bato na yan, yan. Yan sa may aso na yan, yan ang bato na yan. Diyan siya natulog sa gitna. So, pansin nyo dito sa may tinda-tinda dati. Dito, ito lugar. Kasi mapansin nyo, makita yung uh, kulay ano niya, yellow na mayroon sa tindahan. Ayan, ito yung uh, kanyang ano lugar dati. Ngayon, hindi mo na ano, nadagsa na siya ng uh, tao, taong bayan. Ayan. Actually guys, nakita nyo na. Ito yung tulay, Diokno Boulevard. Balik tayo kasi mahirap ito mag ano. Actually may barbed wire.
May barbed wire kasi hirap pumasok oh. Patalim. Yan dati ni ano ni ano. Ang daanan dati ni
Pero mawit kayo, sir, yung likod niyo, sir.
Diwata
Oo, dati dito kami dati nakatira ni Diwata eh.
na
Dati dito kami nakatira.
kasama sa Diwata dati.
Oo.
Ah, ikaw pala yun ano, na viral sa G M A ba yun? Kayo ba yun?
Hindi, sila lang yun, sir. Hindi ako sumama sa kanila.
Ah, iba pala yun. Yung dalawang ano.
Si Dugong yun.
Oo.
Si Dugong pati si Fiona.
Dito dati ni Piston Diwata, di ba?
Oo.
Yung tindahan niya. Ayun, ah, kilalang kilala ni Kuya kasi dito siya nakatira. Ayun. And guys, shout out sa mga followers ng Diwata, lalo-lalo na kay uh, Diwata, uh, shout out. Uh, pinapakita ko lang yung uh, kanyang view. Pinapakita ko lang kanyang view. Daming tao sa lalim. Ito yung view, ito yung mga kakahuyan. Ayan. Usog tayo konti dito. Ayan. Mas maganda kasi dyan guys. Ah. Kasi noong two thousand sixteen yan, ah, maliit pa yan, yung ano yung kahoy niyan, bangkal. Tawag sa amin bangkal yan, yung kahoy ng malapan dakon bangkal. Maliit pa yan dati. Ngayon malaki na. At saka itong uh, imported na kahoy. Hindi ko lang alam kung anong, anong kahoy yan. Yan, yan dati siya nakpisto. Makikita mo dati, mapansin nyo guys sa mga video yung dati, yan makikita mo yung uh, kulay yellow. Yan, yan. Yan lang po guys, uh, update lang po sa atin, update po natin. So ngayon, ah, uh, pag galing ka naman dito sa M O A, actually malapit lang yung M O A, dyan lang M O A eh. Yung uh, vloggers na nagsabi na ninety daw papunta, sakay ka ng ano, sakay ka ng e-trike, ninety daw dating dito. Ang, ang ano naman doon, ang sobrang lalayo, ang lapit naman noon pag ninety, ninety yung bayad mo sa e-trike. Ito yung uh, M O A eh. Mapansin nyo, pag bayad ka ng uh, uh, ninety pesos, eh dyan nasunahan yung ano ni Diwata. Nagluloko yung uh, taong bayan ng uh, isang vlogger na yun, hindi ko lang pangalanan. Uh, ninety, meron mo ninety yung bayad mo sa e-trike, sobrang sobra naman. Uh, wala ngang uh, fifteen pesos pag ano, kasi pwede mong lakarin nga eh. Ayan lang susunahan no, ng, ng Piston Diwata. Dati kasi Piston Diwata noong two thousand, anong two thousand, nung uh, January, dito dito sa guys sa kaba, sa gilid niyan. Marami dyan sa pisto. <clears throat> Ito lang kasi uh, ito nung January lang kasi uh, siya nag ano, parang uh, dinagsa siya ng taong bayan. Kaya yon. Ayan lang guys, update ko. Uh, maraming salamat guys sa lahat ng mga nakakita ng aking video. Actually, video tayo punta doon sa kanya mamaya.
Ayan guys, uh, di, actually guys, dito dati naka, nakapisto si Diwata. Ayan, yan. Yan ang pisto niya dati. Ayan. Ngayon wala na kasi pinagbawalan siya ng uh, kawani ng government, ng mga M M D A, uh, M M D A at traffic uh, Pasay. Ayun na. Uh, mapakita natin ah, doon lang sunahan yung kanyang uh, uh, kanyang uh, Pares uh, with uh, overload. Uh, sa mga uh, vlogger na nagsabing ang layo daw sa pa, galing ka sa Pasay, ano, galing ka sa Mall of Asia, punta dito, ang layo, ang lapit-lapit lang po guys, ah, maniwala ka doon. Okay, maniwala, lapit-lapit lang, pwede mo lang lakarin nga eh. Kapag uh, ano, uh, uh, magtanong-tanong lang kayo kung saan ng uh, Pares with Overload ni Diwata. Dito lang sa unahan banda. Yan lang po guys, sa dulo na yan. Uh, ang lapit lang po guys. Paglampas mo ng tulay, ayun na, ma, maano mo na yung uh, masisilayan mo na yung uh, Pares with Overload ni uh, Diwata dito sa Diokno uh, uh, Boulevard, Pasay. Uh, dito naman kasi guys, uh, uh, pag sa every uh, Sunday, every Sunday uh, mayroon ditong accessories na binibenta na about sa accessories po ng uh, mga ano, mga bike yan. Di ba ito ang ano guys, ang uh, ating uh, sinit yan sa loob. Ayan, unahan dyan, yan ang di ano Diwata, uh, Pares Overload Diwata. Kaso di na tayo magpag-video maya masyado doon, pag-video naka di tayo mamaya makapag-video ng uh, masyado doon kasi masyadong maingay, masyadong uh, uh, napakalakas yung music, uh, minsan na maka, baka makaparay tayo. Uh, videohan natin to yung mga ano lang muna, mga accessories ng mga uh, bike. Ayan. Dito guys, mura yung ano, mga pisa ng mga bike kapag uh, gusto nyong uh, uh, bumili, dito kayo pupunta ha. Uh, dito lang po uh, sa gilid ng uh, uh, Diokno Boulevard, Pasay yan. Dito tayo doon. Palapit na palapit na tayo sa ano, uh, Pares sa uh, Overload ni, uh, ni Diwata. Kaya uh, sana uh, mayroon, sana ma-interview natin siya kasi ilang uh, linggo ko na siya nang binaabangan. Kaso di talaga natin ma-interview pag araw na kasi maraming maraming ano, maraming actually guys, maraming tao. Busy busy talaga siya. Uh, mapapansin nyo. Yan, pagkatapos nito, uh, pagkatapos nitong uh, mga actually wala ganong uh, tinda ngayon mga ano, uh, about sa mga itong ng mga makina, makina, mga ano, mga pisa ng bike. Wala masyado kasi dito pag linggo yan, punong-puno dito. Ewan ko lang baka mamaya kasi masyado tayo maaga, uh, di tayo nakapag uh, di tayo nakapag uh, racing do sa ano sa Hillside kasi ah, mayroong ano, mayroong fun run. Ito po guys, ah, ito yung uh, G S I S. Ayan. Napagitnaan nga po siya ng uh, Sofitel Hotel saka G S I S. <clears throat> G S I S. Ito yung G S I S na sabi ko. Ngayon, uh, ayun na, yan lang po guys sa dulo yung kanyang uh, <clears throat> pesto. <clears throat> Sorry guys, ah, medyo nubo tayo. Yan lang sunahan yung kanyang pesto, yan na. Ayan, maraming tao. Ayan, dito na tayo sa kanyang uh, pesto. Actually, itong umaga, hindi pa ganong, uh, actually, ito, hindi pa ganong pilahan yung tao. Ngayon, may may konti ang mga alas otso, alas nuwebe, naku, dudumugin taong bayan yan. Ah, ito maliwanag, maliwanag pa lang. Maliwalas, maliwalas pala. Ayan. Ito na po guys. Uh, actually, di ko pinatay yung video galing do sa sa tulay, uh, kung saan siya nakatira dati. Ayun, ito na siya ngayon. Ganon siya kasikat ngayon. Ayan. Ito na tayo sa kanyang pesto. Oh. Puno ng tao. Ito yung kanyang tarpaulin. <clears throat> Hello mga madam. Uh, ano masasabi niyo ngayon sa mga sa mga kayo?
Hello! Ah, ayan na naman. Talagang, ay, superstar. Superstar na kami. Mm-hmm.
Ano masasabi niyo sa over uh, chicken ano ni uh, Madam Diwata, overload ni Diwata?
Overload. Ito ang masasabi namin.
Oh.
one hundred times na ang sinabi ko. Muntik niyang malunok yung dila niya sa sarap. Ako rin, muntik na.
Oh. Ayun.
Butit may nagpigil sa amin, kaka kuya. Oh, baka malunok yung dila niyo. Oh, dahan-dahan lang.
Uh,
Kasi masarap eh.
Actually po, ah, masarap po talaga.
ayun.
Oh, number one po.
Ito yung uh, ano, yung uh, Pares overload ni Diwata, ay chicken yon.
Mm, oo. Ito chicken. Oo.
Uh, napakarami, nakalak na, napakalaki.
At saka yung pares na.
Ayun. Uh, maraming salamat sa lahat.
Anong tawag doon? Oo, sa anong tawag niya?
Ano, um, I don't know, ano ito? Is it something, um,
Uh,
Yung dalawa.
overload, ano ba yun?
Paris?
Pares overload.
Pares, overload.
Oh, kakaiba kasi kakaiba kasi siya.
Chicken overload. Chicken. Baka.
Ah, uh, opo, at saka ano tawag to?
Baboy.
Ah, oh,
Anyways, masarap po.
Masarap.
kakaiba siya. Mayroong actually, pag natikman nyo guys, uh, babalik-balikan nyo dito. Uh, yon, maraming salamat sa inyo, madam.
Oo.
Ah,
I-upload nyo yan para marinig ay makita lahat ng buong Pilipinas.
okay, at saka ano tawag to? Ah, uh, yung aking channel pala, Joy Tenorio's vlog yon, para makita ng mga taong bayan na
Oo. Okay, magse-search ako mamaya sa computer.
Okay. Okay po.
Tapos i-share ko.
Okay po, salamat, salamat.
Okay? Wow!
Salamat, madam, salamat. Thank you, thank you.